Ito po yung ano guys. Salamis sa Turkey side. Ang daming mga tourists. Mga Pinoy yung mga kasama namin, dalawang bus kami. Oh, tara. Tara.
Day!
Hala, picture mo. <laughs> Nalulula ka ba?
Nalula ako. Na-amaze ako.
Kaya nga, dali. Dali, mag, mag-photograph na tayo dito. <laughs>
Hadlok ko. Hindi!
Bakit ka nadlock? Talunin mo.
Hadlok ko na siya magtungtong dyan sa bato na yan, oh.
<laughs> Alam, matuwad ka na, patay ka.
Hindi ah. Matibay na, matibay.
Ang ganda.
Parang di ko na.
Ang ganda. Charot lang. Ang may mga tourist, oh, ewan ko lang, ano nga, Turkish siguro siya. O, ibang lahi pa din siya.
Para kuha lahat. Ayan, oh. Wait lang, wait lang.
Tara.